Hi guys, good morning. Medyo mahamog sa umaga. Maano siya oh. May mga fog-fog. Pero mas malala ang fog kanina nung ano, mga alas. What's that? Hi guys! Good morning! At tayo ay magkukulay ng buhok ni Lolo Asis. Ang lolo namin ano na, puro white ang kanyang hair. So, kailangan nating kulayan. At siya ay nagpapagwapo. Ewan ko kung bakit. May pinagpapagwapuhan.
Find girlfriend.
Naghahanap daw ng girlfriend. Ni? Nakakamantsa yata to ah. Tumalsik. Katatapos pa man din namin ni Tonton naligo paglabas namin ng toilet. Sabi niya, kulayan ko daw siya ng kanyang hair. Papa, against the light pa to eh. Di ko alam kung ano tong ano niya. Itong kanyang mabango na mabango. Mabango itong pangkulay niya.
What is smell?
It smell good. No, anak ko, this is for Papa only, not allowed for baby. But this one is not enough, you know? Napakaliit na packet lang. Paano ko kaya ito ipapagkasya sa buhok niya na puro white? Hindi ko mabanggit ang kulay white sa Tagalog kasi ibang ibig sabihin nun sa atin. Ay, ibig sabihin sa kanila pala. Yung Tagalog ng color white, ang ibig sabihin nun guys ay pepe.
What, What Pepe?
Pet, pet, pet. <laughs> Pepe man. Puti. You know what is the Tagalog of white? Tagalog of white, puti. That's why I cannot tell it that word. Because the meaning of puti here is pet-pet. Pepe ang ibig sabihin ng puti. Kaya kung napapansin niyo, puro ako color white, color white. Kasi nga, <laughs> ibang ibig sabihin sa kanila yon. At saka vegetable, yung Tagalog ng vegetables, guys. Ang ibig sabihin naman ng Tagalog ng vegetable sa kanila, yung sa ari ng lalaki naman yun.
Wait.
Kaya, vegetables lang. <laughs> Pa-English-English lang tayo. Vegetables, ganyan kasi kapag narinig kasi nila, yun, iba ang ibig sabihin kasi. Kaya, iwas lang ba tayo sa ano, pwedeng maging reaksyon nila pag narinig nila yung mga ganong salita. What? You want also? Ah, you finish ah. Papa already put you oil.
<laughs> Say hi! Say good morning!
Say hi.
Say good morning!
Namaste, say namaste.
Good morning, guys! Namaste! Oh, very good man ang bebe na yan.
No, namaste like this. Namaste.
Say namaste, baby. Namaste! Nung pumunta kami ng hospital, ay nako, lahat na lang ng tao na pumapasok sa hospital, minamaste niyang ganyan, namaste, namaste. Di ba natagalan kami nung nagpatanggal ako ng ano, ng tahi?
No, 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 don't touch.
Tatanggal kasi kami ng tahi, di ba natagalan kami? Lahat na lang ng pumapasok, panay sabing namaste, namaste.
Come here. No.
No, anak ko.
Come here.
Not allowed for baby.
I will make handsome for you. Come here. Come here.
Sabi ko, gusto kong mahaba na kasi yung buhok ko, guys, hanggang dito na siya. Ngayon sabi ko, gusto kong
La.
anong tawag doon? Magpa-keratin. Hindi pa pala pwede. <laughs> Hindi pa pala ako pwede magpa-keratin kasi wala pa akong isang buwan pagkagaling hospital.
Come here.
Kasi sabi nila baka daw mabinat. Kasi di ba sa bagay, mainit kasi yung keratin ba sa ulo. Hilom-hilom na siya sa ibabaw, pero sa loob may nararamdaman pa rin akong sakit. Masakit pa din siya.
Do it like this.
Masakit pa din siya sa loob, kagaya kagabi. Hi guys! Sumama kami pagsundo kay Asher. Na, how guys lang. Ngayon, sabi ni Asher, nagugutom daw siya, kaya dumaan kami dito sa may kainan ng momo. Kakain lang kami ng momo na may soup. Kasi di ba malamig na rin naman ang panahon. So, nag-aantay kami ng aming pagkain. Momo-momo lang tayo. <laughs> Momo-momo lang. Yun lang yung ating ano, ating merienda-merienda.
Momo? Only 200.
Yung adun daw. Kumakain sila nung ano, yung asukal na malalaki ang ito oh. Asukal siya na malalaking butil. Yan. Kinakain ni Asher. Ayan, ayan, mayroon tayong soup. Masarap yung soup nila dito. Ayan, oh. Ayan. Ito yung gusto ko dito, yung soup. Masarap yung soup nila. Minsan sabi ko kay Asis, mag-take out ng <laughs> soup. Bibi, oh. Ayan, nandyan na yung momo. Ito na.
That is not my momo.
Charan! It's yours.
Come in.
Hmm?
No need like this.
No, you निकाल्दैन।
Oo.
है?
Ayaw ko ng sauce. Gusto ko ng sabaw.
किन खेर फाल्ने है?
होइन।
केप्चा पाउँछ होला।
Yan. Kami lang ni Tonton may video.
No.
Medyo maanghang nga lang yung kanilang soup. Pero walang sili, ano, yung ginamit na paminta ba? Masarap siya na may sabaw. Kain tayo, guys. Umutot ang anak ko. Ketchup nga, Papa?
Hello?
Para kay Tonton. Lagyan natin ng ketchup yung para kay Tonton. Anak. Pinapakita mo din yung pagkain mo. Kumakain ka ng asukal.
Mama, एक minute, एक minute,
Kaja for you?
No, no, I have, I have.
Ah. Amna. Am.
I have, look.
Na. Ano? Ayaw? You don't like? Gusto niya magsulo ng anak ko, no? Hindi ka magsusulo ng kain, bibi. And this, ah. Ayaw niya. Okay, no problem. Ayaw, ayaw. Antayin ko na lang yung, do you have carrots there? Give carrots to Asha, Tonton. Ah, carrots for Tonton. Merienda tayo, guys. Kapag ganitong winter, masarap itong momo na may sabaw, na mainit. Mainit. Ah. Dito, sabi ko kay Asha, dito na lang tayo kumain, huwag na natin dalhin sa bahay. Para pag-uwi sa bahay, oh, diretso homework na. Pagkain ni Asis. Kaja set. Yung may meat at saka may beaten rice. At saka may, what that? What's that? Bagmas. Kaja ang tawag nila dyan. Kaja set. O, diba? <laughs> O, say bye-bye na. Bye-bye. O, flying kiss na. Wow. Tinangay nila si Tonton. Magka-cut daw ng cake. <laughs> What? Binitbit nila si Tonton doon at ano.
Cutting cake daw. Kaya puntahan natin. Nagbigay ako kaninang umaga. Kasi hindi ko naman i-expect na invite nila yung mga bata. Bali, yung kaninang umaga para na lang kay Asher. Tapos ngayon para na lang din kay Tonton. Cutting cake lang naman. Para sa mga bata daw. Ayan. <laughs> Ay, nandun si Tonton eh, oh. Binitbit.
आएको हरायो दुईजना।
ए
Cutting cake lang para sa mga bata.
बाल्ने के लाबुबु मसँग।
Nung kinasal kami ni Asher, ni Asis, ang liit pa niyan, ano siya, mga isang taon?
ऊ त्यहाँ माथि गएर बस न, ऊ यहाँ माथि जाऊ।
Isang taon lang nun siya. So kung 9 years, 10 years na siya.
माथि खानमा गएर बस्दा भनेको।
<laughs> Happy birthday to you.
खोइ त
बिग्रियो के?
केही हुन्न, पानी त हो।
Mga kapit.
म त अब यही पेन दिने हो।
खै ल, म उता लिएर आउँछु।
म टिसर्टमा दिन्छु है बिर्सेँ चाहिँ।
फुक्ला आइपुग्ला।
May mga dalang regalong mga bata. Asher, you give this to Dada later. Ah, come here. Ah.
बाबा भन्यो।
You give this to Dada later, ha? After singing happy birthday, ay? Ah, come. Don't touch that one, anak ko. Don't touch. Don't touch the cake. Don't touch baby. Oh, come on, come on. Sing, sing na happy birthday na. Come.
ल बाल्न आउँदैन, कति टोकेर बसेको त।
तपाईँको favourite blue हो? अब झिरो आउँछ।
Oh, sing na happy birthday.
यो च्यात्नु पर्यो नि भाइ, लाज लाग्यो मलाई त, ठुलो भिडियो बनाएको छ।
मम्मी यहाँ घिचाउनु एउटा कस्तो नेपाली बुझ्छ?
बुझ्छ नि भन।
ए 1000 फु गर्नु उयसमा गएर 1000 110 110 100।
आज भिडियो बनाइदियो त सचिनको। आज त भने यहाँ यस्तो यस्तो भिडियो मात्रै बनाऊ।
आउँदैन।
Happy birthday. Oh, you sing, sing na happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Day to you again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
फुक न त्यहाँ फुक।
Happy birthday to you. Yay. Ay, clap, clap, clap na. Yes. <laughs> Ah, may cake sila.
भान्जी बहिनीलाई तिमीलाई त्यहीँ हालिदिन्छु है।
Ah, may cake sila.
म दिन्छु।
Eat, anak ko.
हतार हतारलाई।
Naku. <laughs> Out. Out.
Cherry
Delicious.
ए फुल दिनु, फुल फुल।